Kaya mo bang magpanggap bilang ibang tao kapalit ng malaking halaga? Paano kung ito na pala magdudulot ng malaking pagbabago sa buhay mo? Ipagpapatuloy mo ba ang nararamdaman mo? O tatapusin mo ang misyong iniatas lang sa iyo? Isang kwentong pag-ibig muli ang handog ng My Views T V para sa inyo. Isang dalagang hirap sa buhay at nangangailangan ng malaking halaga para sa pagpapagamot ng kanyang ama. Halos lahat ay ginawa na niya para lang kumita ng pera. At ngayon nga ay lubog na lubog na siya sa utang. At baka isang araw ay makita na lang siya sa kulungan dahil wala na siyang maipambayad pa. Hindi niya alam kung swerte o malas bang matatawag nang ipadukot siya ng hindi niya kilalang tao. At magulat nang makitang ang mastermind ng pagkuha sa kanya ay kapareha ng mukha niya. Magagawa kaya niyang inuutos nitong pagpapanggap na maging asawa ng isang mahigpit na bilyonaryo, kapalit ng malaking halaga? Ano kaya ang maidudulot nito sa kanya? Magandang buhay o puno ng pagdurusa? Tara, samahan niyo po akong pakinggan ang buhay ni Mary Amethyst Esguerra. Hindi maintindihan ni Amethyst ang mararamdaman niya sa sinabing halaga ng doktor na kakailanganan niya para sa operasyon ng kanyang ama. Mahal na mahal niya ang kanyang ama at gusto niyang maging mabuti ang kalagayan nito. Ngunit saan niya hahanapin ng ganoong kalaking halaga? Higit kalahating milyon ang magagastos, iha. Pagkatapos kasi ng operasyon ay chemotherapy pa. Hindi iyon madaling hanapin. Paliwanag ng doktor sa kanya. Ka- kalahating milyon po? O higit pa, iha. Kung makakahanap ka ng pera bukas, maooperahan agad ang tatay mo. Para siyang nabingi lalo sa narinig. Hindi niya madala-dala ang mga balikat pagkalabas sa opisina ng doktor. Pero agad niyang inihanda ang pilit ng ngiti pagpasok sa kwarto ng tatay niya. Maooperahan na ba ang tatay, ate? Nag-aalalang tanong ni Rafi sa kanya. Hindi niya maibuka ang mga labi. Kinagat niya na lang ang dila at pikit matang tumango. Hahanap ako ng paraan. Huwag na, anak. Ipunin mo na lang ang pera mo para sa pag-aaral ng kapatid mo. Tanggapin na lang natin na hanggang dito na lang talaga ako. Ayoko namang mabaon ka sa utang. Pagkatapos ay mawawala rin naman ako. Tay, huwag niyo nga pong sabihin yan. Magkasabay na reaksyon nila ni Rafi. Pilit na ngumiti ang tatay niya. Ayaw niya itong nakikitang nakaratay. Sobrang payat na nito at hindi na rin kayang umupo. Dinudurog ang puso niya at hindi niya kayang isipin na pati ito'y mawawala sa kanilang magkapatid. Bumuntong hininga siya. Mauoperahan kayo bukas, tay. Magtitinda ako ng maraming isda bukas sa palengke. Mahina itong tumawa ngunit naubo rin, kaya't mabilis na umalalay si Rafi.
Ikaw ang bahala, anak. Nangihinang sagot nito na sumugat sa puso niya. Nag-init ang sulok ng kanyang mga mata. Pakiramdam niya ay anumang oras ay kukunin na sa kanya ang tatay niya. Bago pa man siya maluha, ay mabilis na siyang tumalikod at patakbong umalis ng ospital. Nagbago na ang isip niya. Imbes na bukas, ay ngayon na siya magtitinda ng isda. Sayang ang oras. Dapat ay kumita siya ng kalahating milyon hanggang bukas. Kahit alam naman niyang imposible. Dito, Amethyst! Takbo! Bilis! Agad niyang natanaw si Maggie na pinagmamadali siya. Nangunot ang noo niya ngunit agad na namilog ang mga mata sa mga kalalakihan na ginigiba ang ilang pwesto doon. Ba- bakit? Anong ginagawa nila? Ala! Kawawa si Aling Melia! Mga loko! Hindi niya mapigilang bulalas. Ngunit agad na tinakpan ni Maggie ang bibig niya. Shh! Huwag kang maingay! Utos yan ni Don Alex. Hindi siya nakabayad ng renta kaya't demolish ang mga pwesto nila. Pasimpleng bulong nito. Lalong nag-init ang ulo niya sa narinig. Binaba niya ang kamay ni Maggie at namewang sa harap nito. Bakit? Ano ba yang si Don Alex? Mayor ng bayan? Anong karapatan niyang magpaalis ng mga tindera dito? Porket ba nadili ang bayad ay ganyan ang gagawin niya? Aba, matagal na ako nagtitimpi diyan. Muling tinakpan ni Maggie ang bibig niya, kaya inis niya ring inalis iyon. Hindi siya mayor, pero landowner siya, Amethyst. Landowner! Alam ko, nakakaintindi ako ng Ingles. Nagigigil na talaga ako sa matandang yan. Sino ba siya sa akala niya, ha? Gigil niya pang dinakot ang isang isda at tinutok sa kawalan. Mga ganyang tao ang hindi dapat sa langit. Hindi niya mapigilang sigaw muli. Ngunit gulat niyang naibagsak ang isda matapos silang lapitan ng isang lalaking malaki ang katawan at papasang bouncer ng club. Kinilabutan siya sa galit na tingin nito sa kanila ni Maggie. Nanliit ang tingin nito sa kanilang dalawa bago tinignan ang hawak na papel. Sa kaba niya ay naitulak niya si Maggie paharap upang ito ang kumausap sa lalaki. Ba- bakit, Daniel? Ba't ganyan ka makatingin, ha? Bayad na kami. Tapang-tapang ang sita ng kaibigan niya, kahit pa nanginginig ang boses nito. Mariing muling tumitig si Daniel sa kanila, dahilan upang lalong mapatago siya sa likod ng kaibigan. Fully paid, pero matalas ang bibig ng kaibigan mo. Ipaalala mo sa kanyang si Alex ang may-ari ng buong syudad at utusan lamang ang mga politiko dito. Pagdidiin nito bago sila tinalikuran at lumipat sa kabilang tindahan. Parang nawala ng hininga si Maggie at nanghihinang napaupo sa bangko. Pinaypayan pa nito ang sarili. Muntik na tayo doon. Hinihingal na sambit nito. Pinaypayan niya rin ito gamit ang kamay, ngunit ang tingin niya ay na kay Daniel. Masamang titig ang pinukol niya rito.
May araw din ang lalaking yan, pati ang amo niyang matandang hukluban. Pasasaan pa't mamamatay din yun. Sana siya na lang ang kunin ni Lord. Ano ba, Maggie? Sita niya noong subukan nitong muling takpan ang bibig niya. Tama ka na, akla. Pahamak yung bibig mo. Sa laki ng katawan ni Daniel, tiyak na durog tayong dalawa. Umismid siya sa sinabi nito at nanghihina na ring umupo sa bangko. Sorry, problemado lang din. Magkano ba? Baka mapautang kita. Agad niyang hinarap ang kaibigan. Kalahating milyon lang, Maggie. Diyos mio, limang libo nga lang ang ipon ko, Amethyst. Wala akong kalahating milyon. Kung gusto mo, gumiling ka ron sa malapit sa beer house dyan. Gulantang nasagot nito. Muli siyang nalungkot. Wala din naman kasi ang kaibigan niya katulad niya. Marami na rin siyang utang dito. Anong gagawin ko? Sasayaw at hihila ng lalaki? Makipag one night stand at magpabuntis? Paano kung tambay lang sa kanto ang magbayad sa akin dun? Sayang naman ang iniingatan ko. Lugi pa ako nun, Maggie. Napailing ito. Iba ka rin mag-imagine, no? Ante, saan ka naman kukuha ng kalahating milyon? Pustahan tayo. Lahat ng tindera dito na utangan mo na. Tiyak na hindi ka na rin pwede sa lending o loan app. Baka nga nasa blacklist ka na eh. Kung kaya ko lang mag-magic, abracadabra, makapangasawa ka ng mayaman. Aliw pa nitong inakto ang daliri nito ng paikot. Napalabi siya ngunit mahina ring natawa. Ah, hindi ka si fairy godmother. O Diyos ko, si Norma, magtago ka. Mabilis pa siyang itinulak payuko ni Maggie matapos makitang papalapit ang inutangan niya noong nakaraang linggo. Si Amethyst dumaan ba? Hindi ko siya napansin, Maggie. Kailangan ko na yung fifteen thousand na hiniram niya. Malay ko dun, hindi ko nga close yun eh. Babayaran ka rin nun kapag nagkapera na, Norma. O sige, aabangan ko siya mamayang gabi. Kapag wala siyang ibinayad, ipapalapa ko siya sa mga lasinggero sa kanto. Banta pa nito. Kinilabutan siya sa narinig. Maging si Maggie ay natameme. Beshi, umiba ka ng daan mamaya ha. Suot mo na rin yung hoodie ko para hindi ka makita ni Norma. Nasapo niya ang noo. Ang dami na nga niyang problema, dumagdag pa ng isa. Akala yata ni Lord si Wonder Girl siya. Sus, hanggang salita lang yun si Norma. Hayaan na natin. Basta ang goal ko ay kumita ngayon ng kalahating milyon sa pagtitinda ng isda. Pampalakas loob niya, kahit pahinang-hina na siya. Sarkastikong tumawa si Maggie. O siya, total pareho tayong baliw. Magtinda tayo para kumita ng kalahating milyon. Balik na sigaw nito. Pareho silang natawa ngunit sineryoso din nila ang pagtitinda. Walang tigil at tila hindi napapagod na umaasikaso sila sa mga namimili. Tuwang-tuwa pa sila noong mataob at maubos lahat. twenty thousand seven hundred! Pagbibilang ni Maggie, sabay silang napangiwi. Hey, hindi man lang naging one-fourth ng kalahating milyon mo.
Dagdag na komento pa nito. Pagod siyang huminga bago isinuot ang hoodie. Hawakan mo, Maggie. Bukas ulit. Feeling ko bukas kikita na tayo ng kalahating milyon. Pilit siyang ngumiti sa kaibigan. Ngunit ramdam niyang naaawa ito, base na rin sa klase ng titig nito. Tutulungan kitang maghanap ng pera, Amethyst. Dapat gumaling si Tito Marky. Kapit ka lang. Pampalakas loob nito. Nangilid muli ang mga luha niya, ngunit pilit siyang tumawa. Sus, basic. Si Mary Amethyst Esguerra yata to. Atapang atao, walang inuurungan. Sabay silang natawa. Gumaan din ang damdamin niya kahit pa nagkahiwalay sila ng landas ni Maggie pauwi. Ayaw nga siya nitong iwan, ngunit iba naman ang daan nito. Binalot siya ng kaba nung mapansing mag-isa na lang siyang naglalakad sa tagong kalyeng iyon. Hindi iyon ang daanan niya, pero no choice, at ayaw niyang makasalubong si Norma, natauhan yata ang batalyon ng manginginom. Napalunok siya sa kaba. Paano kung pati dito ay inaabangan siya? Sa kaba ay kinipkip niya ang mabuti sa ulo ang hoodie. Pati nga sa bandang bibig ay sinarado niya para lang hindi siya makilala. Napapakanta pa nga siya ng mga worship song, makauwi lang ng ligtas. Balak niya nga ay maaga ring gigising bukas. Dadaan sa ospital bago dumiretso sa palengke. Literal na natigilan siya matapos maramdaman ng malakas na hampas sa batok niya. Namilog ang mga mata niya matapos maalala ang banta ni Norma. Ngunit napaluhod siya sa kalsada matapos maulit ang hampas. Nanlabo ang paningin niya kasabay ng pagtakip ng panyo sa kanyang ilong at bibig. Bago siya tuluyang nawala ng malay, ay nagpunta pa sa harapan niya ang lalaking nakataklob ng itim ang ulo at may hawak na baseball sa balikat. Sorry, napag-utusan lang, Miss Beautiful. Nakatawang saad pa nito. Sagad sa sakit sa ulo at batok ang naramdaman niya noong magkamalay. Hindi niya mamulat ang mga mata at ramdam niyang may telang tumatakip sa mga iyon. Hindi niya rin maigalaw ang kamay at paa na tila itinali sa upuang kinaroroonan niya. Gusto niyang sumigaw at humingi ng tulong, kahit pa malabo. Ramdam niyang hindi siya mag-isa roon. Nakumpirma niya iyon matapos marinig ang tunog ng takong na papalapit. Is she the one? Hindi iyon boses ni Norma na pinagtaka niya. Yes, madam. All yours. Sagot ng boses ng lalaki. Good job, Jacob. Masasagot niya rin ang problema natin. Let me check her. Kinabahan siya matapos makaramdam ng presensyang papalapit sa kanya. Agad siyang napailing sa sakit matapos may sumabunot sa kanya at humila pababa sa telang nakatakip sa kanyang mga mata. Napangiwi pa siya noong masilaw sa liwanag. Ngunit unti-unti niya ring minulat ang mga mata. Tamang-tama ang napili at nakuha ko.
Pagyayabang pa ng lalaki. You did great, Jacob. Sagot muli ng babae, kaya't lumipad doon ang tingin niya. Ngunit para siyang binuhusan ng malamig na tubig matapos masilayan ng babaeng nakangisi sa kanya. Napaawang ang labi niya, para siyang nanalamin at nakikita ang sariling mukha ng personal. Kahit pulang-pula ang labi nito at iba ang kulay ng buhok, ay hindi kakailang kamukha niya ito. Nagulat siya noong hawakan nito ng mahigpit ang kanyang panga. Bumaon pa ang kuko nito roon. Sinuri siya nitong mabuti. Perfect! She can be me for a while. Nakangising saad pa nito na nagpakaba sa kanya. Paanong may kamukha siya? Yun ang paulit-ulit na tanong niya sa sarili. Kinikilati siya nito habang siya naman ay hindi malaman kung paano tila pinagbiyak na buko sila. Sigurado siyang wala siyang kambal. Tiyak ring dalawa lang silang magkapatid at imposibleng anak ito ng tatay niya sa iba. Dumiin ang tingin niya sa babae. Kahit saang anggulo niya tignan, kamukhang kamukha niya ito. Daig pa nila ang kambal. Well, mata lang naman ang pinagkaiba. Pasusuotin kita ng black lenses. I hate your deep brown eyes. Huh. Umirap pa ito at marahas na binitawan ang panga niya. Nagtagis ang mga ngipin niya sa ginawa nito, ni hindi niya nga ito kilala. Sino ka ba? At saka wala kang mapapala sa akin. Hindi ako mayaman. Kahit patayin mo ako ngayon, walang maghahanap sa akin. I know, dear. And no, I won't kill you. Don't worry. Malumanay na sagot nito, kaya't bahagya siyang kumalma. Tumikhim siya at nagtaas ng kilay dito. Sinuri niya rin ang maikling itim na bestida nito na mukhang sa mall nabili. Pati mga mahabang itim na kuko nito ay gawa yata sa mamahaling salon. Alam mo naman pala pero kinuha mo pa ako, Miss Madam. Nagsasayang ka lang ng oras sa akin. Marami akong utang at kailangan pa ng kalahating milyon. Exactly my point. You need me more than I need you. Nakangising sambit nito. Tumawa ang lalaking tinawag nitong Jacob, habang siya naman ay nangunot ang noo. Ah, anong ibig mong sabihin? Umangat ang gilid ng labi nito. Pinagkrus sa mga braso at tumitig sa kanya. Itim na itim ang mga mata nito na siyang nagpapakaba sa kanya. Iyon siguro ang kaibahan nilang dalawa. Nakakatakot ito sa kabila ng ganda, habang siya ay matatakutin. Dear Amethyst, bakit alam mo ang pangalan ko? Gulantang niyang tanong na inirapan lang nito. Of course, I did my research, dear. Medyo bobo ka pala. Sana naman huwag kang syunga sa misyon mo. Nainis man siya ngunit nakuha pa rin nito ang atensyon niya. Anong misyon? Gagawin mo akong armado? Secret agent? Oh, shut up! Wala tayo sa telenovela. Oh my gosh!
Sigaw nito na kinahalakhak ni Jacob. Namula ang pisngi niya sa pagkapahiya. Graduate naman siya ng senior high, pero pakiramdam niya ang bobo niya nga. Giz, kailangan mo ng pera, hindi ba? Mabilis siyang tumango. Kung pautangin siya nito, ay hindi niya tatanggihan ang utos nito. Good! Babayaran natin lahat ng utang mo at sasagutin ko ang pagpapagamot sa tatay mo. Namilog ang mga mata niya. E, talaga? Ibig kong sabihin, bakit mo gagawin yun? Ngumisi ito. Ha! May utak ka rin naman pala. It's not for free, of course. I told you, you need me, but I need you too. Ibibigay ko sa'yo lahat, gaano man kalaki ang kailangan mong pera. Pero? Pero ano? Anong kapalit? Akong... Of course not. I'm sure hindi ka papatulan ng asawa ko. Ako nga na wala ng suot ay hindi man lang yon tinatablan. Naiinis pa na pasaring nito na mahinang kinatawa ni Jacob. Don't laugh at me, Jacob. Sita nito sa lalaki, kaya nagtaas iyon ng mga kamay. Of course not, my queen. I'm just here for you. You know that. Kinindatan pa nito ang babae. Pasimple nitong inayos ang buhok na kinataas ng kanyang kilay. Anyway, back to business. Just like what I have said, I will pay all of your expenses and debt. Pag-aaralin ko pa ang kapatid mo, pero sa isang kondisyon. Napalunok siya. Win-win situation iyon. Masasagot ang problema niya, pero kinakabahan siya sa kondisyon nito. Alam niyang pwedeng buong buhay niya ang kapalit. Ah, anong kondisyon? Kung kaya ko gagawin ko. Oh dear, kahit hindi mo kaya, kailangan mong gawin. Hindi kita pakakawalan dito ng buhay kapag hindi mo ginawa at mas lalong hindi ko bubuhayin ang pamilya mo. Malamig na banta nito na nagpakaba sa kanya. Natameme siya at hindi nakasagot. Pakiramdam niya ay hindi ito basta ordinaryong tao. Tingin niya ay malakas ang koneksyon nito.